Sapilitang pinapainom ng blue pills o Viagra ang mga kalalakihan sa loob ng kapihan, dahil umano sa kagustuhan ng pinuno ng grupo o kulto na si Senior Agila. Ito ay para sapilitang makipagtalik sa babae na ikansal ng sapilitan ni Senior Agila.
ah, magtalik, i- ina-authorize pa kayo na gahasain yung babae. Nung, opo.
Po talaga yung utos ni Senyor na gahasain ko daw yung babae kapag hindi nagpapagalaw.
Yung blue na pinainom sa'yo, na tabletas, hindi mo ba alam na Viagra yun?
Ko alam kung ano, ta- sir, pero ininom ko na lang.
Ha?
Di ko, di ko alam kung anong klaseng tabletas yun.
Ininom mo. Tapos maya-maya, naramdaman mong sumarap ng pakiramdam mo.
Opo.
Most likely, Viagra yun. Hindi ako gumagamit yan, ha? Hindi ako gumagamit, pero alam ko lang na, alam ko, dahil ah, nakikita mo yan, na yung blue pill na yan is Viagra.
Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto mo ang mga ganitong klase na video, mag-like at subscribe na at i-on lamang notification bell para sa mga susunod nga video.